Kung yung Interpol ay wala sang kopya ng warrant of arrest, paano po nagkaroon ng warrant of arrest si General Torre para siyang mag-serve sa dating Pangulo? Saan po galing mismo yung warrant of arrest? Yes, ang pagkaalala ko doon sa hearing, e eh, pinadala electronically ng ICC doon sa kanilang counterpart dito sa Pilipinas, which is the Philippine Council for Transnational Crime. Yan nga po, if the local counterpart of the Interpol is the PCTC, sila po dapat ang nag-serve ng warrant of arrest. At sila din sana ang nagbasa ng Miranda Rights. Ang nangyari po, baliktad eh, ang nag-serve po ng warrant of arrest General Torre, siya pa yung nagbasa ng Miranda Rights. So hindi po nasunod yung tuntunin mismo na binabanggit nila, Mr. President. Tama po. At uh, nagtaka rin po kami kasi ang uh, nakita natin, eh, yung uh, nandun, eh, si General Torre, sabay ng sinasabing special envoy, Ambassador Lacanilao at uh, siya bigla ang may hawak ng ICC warrant at siya rin ang sumama kay dating Presidente Duterte hanggang sa dahil. Pinagtatakahan po dahil yung NCTC ay uh, walang alam sa pag a niya at pagbibigay ng otoridad sa kanya. So sa mga tweet po, maski na sa ating uh, local jurisdiction, Mr. President, yung po, mga sabina o mga court order, mga lahat po ng order ng korte, ang sheriff po ang nagdadali. Nagpapatulong lang siya sa pulis kung kinakailangan, pero hindi po pwedeng mawala yung sheriff. Dito po sa pangyayaring ito, yung sheriff, dapat yung executive order ay executive director ng PCTC. Ang nag-serve ng warrant, at siyang dapat na nagbasa ng Miranda Warnings. Tama po. Tama po. Lahat linabag po mula sa konstitusyon hanggang sa international law hanggang sa sariling batas ng ating bansa. Wala po bang sinabi o ginawa ang DFA ni Mr. President? Alam po nila na ito'y tahasan na paglabag sa karapatan ng isang mamamayan. Huwag na, na nating sabihin siya'y dating Pangulo kahit na po hindi dating Pangulo po ng mamamayang Pilipino ay saklaw ng karapatan na nasasaad sa ating saligang batas. Lalong-lalo na po yung sinasabi natin, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Dito po, talagang walang due process. Eh. Nagsalita po ba o gumawa man lang ng aksyon ang DFA sa anumang kaparaanan para ito'y maipaalam natin do sa grupo ng mga tao o opisina na gumawa ng bagay na ito laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang tanging nagawa lamang ng DFA pagkat sila na rin ang huling nakaalam ng mga pangyayari ay eh yung mga welfare check nung dumating na sa detention center ng The Hague, ang dating Pangulo dahil ang tumayong kinatawan ng DFA pati ng uh, NCTC ay uh, si Ambassador Lacanilaw. Uh, yung welfare check uh, ginawa ng DFA tulad ng ginagawa nila para sa ibang-ibang uh, kababayan natin sa ibang bansa para sa physical, mental health, legal status, communication sa pamilya, humanitarian aid, access to counsel, at uh, iba-iba pa. May base ito sa iba't ibang batas, pati international law at mga tratado natin. Subalit, ang alam ko, eh, tinutulan po ito ng Duterte family, pati ng uh, kanyang abogado, si Attorney Kaufman Yung po binabanggit ninyo, Mr. President, ay pagkatapos na ng pangyayari. Ang sinasabi ko, yung habang nangyayari, while the process is ongoing, ano po yung Ginawa kung meron man. Ano ang sinabi kung meron man ng DFA dito sa ongoing and developing story may kaugnayan nga po sa dating Pangulo mula sa kanyang pagkakaaresto and brief detention in the Billimore Air Base until in his eventual turnover to the Hague, Netherlands. As a, as a, as a principal Uh, agency of government. Gusto naming malaman, meron po ba kayong in man lang? Meron kayong ginawa? Kung meron man, Yes, sa, uh, sa pakikinig ko sa DFA, hindi nila nabalitaan itong mga pangyayari kundi tulad natin lamang sa telebisyon at sa radyo hanggang tapos na ang lahat at sila ay pumasok lamang nung uh, nandun na sa The Hague at uh, eto nga, sinubukan nga bantayan ni uh, Ambassador Malay doon sa The Hague, Malaya um, para sa mga welfare check na gagawin tama po ba yung narinig Mr. President hindi po nalalaman ng DFA ang nangyayari wala po silang, araw na yun? wala daw silang alam, tinanong ko, pati yung Dubai, hindi rin nila nalaman at yung uh, tropa daw sa Dubai, hindi rin sinabihan. Ganon din sa paglapag sa dahil. Eh kahit na po yung mga grade 1 pupils po, alam po nila yung nangyayari noong araw na yun. Eh, bakit po ang DFA wala pong nalalaman sa nangyayari, sa kaganapan? po bang wala kayong alam? Uh, o minalala kayo, ayon nyo lang makialam. Natatakot kayo, nag-aatubili kayo, nag-aalala kayo. Kasi kung ganun po ang ating uh, behavior, uh, hindi po tayo nakagaganap ng tungkuling inaasahan sa atin, ng ating mga mamamayan. Ang Department of Foreign Affairs po, may malaki ang kinalaman dyan. Sapagkat magta-transport kayo, magta-turn over kayo, ng isang mamamayang Pilipino, nagkataon na dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, wala kayong nalalaman, hindi nyo alam ang nangyayari. Paano man iniwala ang tao sa inyo, Mr. President? Siguro hindi tama yung uh, unang sinabi kong hindi nalalaman kasi tulad nga ng uh, sinabi, eh nakikita naman sa television at sa radio. Subalit, sila'y nanonood lamang pagkat ang totoo, linihim ang mga pangyayari ito di Diba po binanggit ni Secretary uh, John Vic Remulla na ito ay group effort ng iilang katao lamang at sila-sila lang ang nag -uusap. hindi naman na uh, dinamay ang DFA hindi naman sinabihan yung mga uh, ibang Uh, dapat na nandun yung uh, National Transnational Council and Transnational Crime Council hindi naman sila sinabihan eh I ilan lang talaga ang napiling nandun. Nakakatuwa pa nga dahil yung Villamor kung tutuusin eh talagang uh, Air Force Facility pero ang nag over yung PNP at naging caterer na lamang yung Air Force hindi rin daw nila alam Sana'y magkaroon kayo ng magic, mga Mr. President. Mapaniwala ninyo ko sa ganong kababaw na uh, pangalatwiran na talagang hindi nila alam. Palagay ko po, alam niyo, ngunit uh, nag-aatubili talaga tayo eh. Kahit na hindi po kayo officially informed, inintay po ba nyo yung ma merong magsabi sa inyo officially? O, oh, kailangan makialam kayo rito. O oh, ano bang posisyon nyo rito? Pagtulungan natin ito para sa ganon ay maayos nating uh, maproseso lahat ito nang walang masasabi ang mamamayan. Wala ba kayong ganong katungkulan na makialam kayo? Ano ba kayo? Yung kailangan lang may mag-notify sa inyo kahit nakikita ninyo na maaaring may batas na masasagasa dyan. Katali ng isang tao sa ibang bansa. Meron ba siyang visa doon? Sino ba ang sasama sa kanya? Bakit ang sumama sa kanya ay tao ng SETSI? This is the special envoy on trans trans transnational crime. Hindi siya yung PCTC. Bakit siya ang sumama sa dating Pangulo, hindi yung executive director ng PCTC? Di ba alam yon? Opo. Ah, uh, alam din naman, napalitaan na rin siguro ng DFA, subalit tumatalima sila dito sa kanilang mandato na tutulong lamang sila sa executive. Yung kasi ang nakasulat sa batas sa Commonwealth Act 732 RA-708-7157 na siyang uh, nagbibigay buhay sa DFA Advice and Assist the President in Planning, Organizing, Directing, Integrating, Evaluating Foreign Relations. Yun lang po. Eh, sa pakiwari nila at sa pagkaalam nila hindi sila uh, sinabihan o pinasama dito sa group effort na sinasabi ni, Sen ni Secretary Remulla.